Hello guys, for today's video, ayan yung aking uh, uh, video na ta- pangalawang araw na ngayon. So, mayroon doong four thousand eight hundred uh, uh, nanood, no? four thousand eight hundred sa mga nanood views. So, ngayon, eh, hindi ko kayo maisa-isa dahil nga, siyempre may limitasyon tayo at uh, yung iba, uh, isa-shout out o kaya magbabasa na lang ako ng inyong comment. Maraming maraming salamat nga pala dyan sa inyong lahat dyan mga lalabs dahil nga nagustuhan nyo yung aking paggawa ng video at napakaraming nag-engage sa akin. So tingnan nyo na lang dito at isa-isahin ko, i-shout out ko na lang yung iba, yung hindi ko pa naabutan ay maraming salamat po sa inyong lahat. Eto, eto na. Ayan, so isa-shout out ko na kayo, no. Ito na ay magsa-shout out na ako dahil nga syempre uh, yung iba hindi ko ma- ma-shout out dahil four thousand eight hundred views to ang mga nag-follow sa akin or nagyakap sa akin at saka yung mga nag-engage sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lubos po ako ay nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong kabutihan at nagustuhan nyo yung aking paggagawa ng aking content. So shout out ako dyan kay Cheryl, Nerissa, Vivian, uh, Elise, ano, Elisil, Ainora, Jamere Amil, Michael Pimentel, Jean Alejandro Sabilon, ayan, Lubinia Enyega, Erlene Abarelio, uh, Grace Dismaya Laki, Gutierrez Garabello, ayun, no? Rose Orandoy, shout out. Maribel Tumagin Abernica, ayun. <laughs> Pasensya na dyan kung hindi ko maintindihan. Ayan, Dais Dals, ayan. Mayan Parco, ayan. Marilu Tanyodoro, Tanyodoro, ayan. Sel Bulado, Renia Pirabiso, Claire Neil Sabilon Rau, uh, Baula, Leona Calorog Bidica, Shirley D. Peña, P. Garcia Letes, Maria Concepcion Bernardo, ayan. And Madeline Ar, ano, Airuso, Anastasio Ramiso, Merlita Cortez, Emma Fortal, Nebrel Andreas, uh, Jean Welondre, ayan, Benjilin Chucky Arna, Arlene Madrias Robanki, Jubilin Suenes Rica, ano, Rica Plaza, ayan, Dens Odangan, Brenda Yugo, Lara Belia, Andrea Tess, Marvin Braza, Martis Baya Benetes, Bawin Admilemi, Marilyn Angaco Apostol, Marlene is, ano, Espilita, Aurea Pab, ano, pa, ano, Tabulaw, Kabuan Baldisar. Ayun lang, Chinchin Saga, Charito Baron, Julie Ann Moranti, Galbert Jingjing Daligdig, Betty Atugan Milan, ayan, Elda Lisa Alpantitan. Ayan, thank you sa inyo lahat. Norma Manansal, Mike Antanado, Julie Cabangal, Annalyn Guarin Cruz, Ana Maria Sa, ano, Salar, P. Pandoria Traso, G. Pinarologga, Christy Lawina, Wing pa ano, Parpar, Parpan. <laughs> Kahirap, no? Imelda Albaran, Ronaldo Rosali Hermoso, Marlene Dinoso, Lucky Yu, ayun. Teresa Hona, ano, Hosana, ayun, Rosa Umali Pacific, Pacifico, Mayra Agonan Bo, ano, Bostela, Ligaya Valentin, Lilibet Buntanay, Michelle Del Monte, Ira Villarosa, Rodeline Ramirez, Marisa Biraño, Antin, ano, Atintisa Marina, Partila, ano, Perlita Mendoza, muna karon, Helen Baron, Ronel Hanapin, Juicy Taklubo, Abis, ano, Abincia. Ayan, Tumanda Jacob Albin, Lerma Bantolinaw, ano, Toroba Tiluman. Ayan, di ko maintindihan to kasi in check. Gula Rosalie, Mahusay Mardi, Edeline Lozano, Red Tiger, ano, Red Leo Tiger, Rosil Cabanda Albac, ano, Abarquis, Abigail Abi Merlito Real, ano, Realisa, Edita Gonzaga Mite, ano, Min, Manterolia, Teresa Habire, Edna Gilantoni, Sandy Sanugab, Isabel Elizabeth Minya, Lisa Tirando, Eileen Gicaria, Gika, ano, Gicaraya, ayan, Gicaraya, Sherilyn Ayan, Wilma Dolente, Gisa Kulan, Antonio Anucos. Mga lalabs, hindi ko talaga ito maubos-ubos ko kayo may shoutout. So, sa lahat ng mga nandito, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At lubos po ako nagpapasalamat sa inyo dahil natuwa ako talaga, sobra ako natuwa dahil two days pa lang is naging four thousand eight hundred views na mga yumakap sa akin. At pipilitin ko po na balikan ko po kayo. Yung mga nandyan, may mga heart na ibig sabihin na engage ko na yan. Pero ang akin pong pagyakap ay may limitasyon. Kaya nga, balikan ko rin kayo dyan at yakapin ko rin kayo. So maraming salamat dyan sa inyo lahat.
And thank you, thank you sa inyo lahat. Lubos, lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Sa lahat ng hindi ko pa nabanggit ang inyong mga pangalan, pag-shout out dito. Uh, sana po maintindihan nyo ako kasi uh, maiksing video lang ang aking gagawin ngayon. Pero nandyan na lahat yan at uh, tingnan nyo lang lahat, no? At thank you, thank you sa inyo lahat yan guys. Maraming salamat sa inyo lahat yan guys. Thank you and follow more share sa akong mga video.